Shuvee Etrata, nagsalita na ipinagtanggol ang sarili sa mga maling akusasyon at viral videos. Sa wakas ay nagsalita na si Shuvee Etrata at buong tapang na ibinahagi ang kaniyang saloobin tungkol sa mga kontrobersiyang ipinupukol sa kanya. Ngunit sa kabila ng lahat, inamin niyang hanggang ngayon ay hindi pa rin sumasagot si Vice Ganda sa ipinadala niyang mensahe. Sa isang eksklusibong panayam ng T V Patrol, ikinuwento ni Shuvee kung gaano siya naapektuhan ng masasakit na salita at maling interpretasyon laban sa kanya. "There were nights that I cried because naapektuhan ako," ani Shuvee habang ramdam ang bigat ng emosyon. Isa sa mga isyung nilinaw niya ay ang lumang viral video na nagsasabing pabor siya sa pagpapasara ng A B S C B N. Mariing itinanggi ito ni Shuvee at sinabing kabaliktaran ang kaniyang paninindigan. "I was really against the shutdown of A B S C B N. In fact, I was a fan and I even tweet A B S C B N is a culture. You're taking something from us people," pahayag niya. Tinalakay rin niya ang isang clip kung saan makikitang nagsabi siya ng nag-ew ako sa litrato ni Vice Ganda. Ayon kay Shuvee, ito ay labas sa tunay na konteksto. "Nag-ew talaga ako kasi parehas kaming girl," paliwanag niya at iginiit na hindi niya ito sinadya bilang pangiinsulto. Nang tanungin kung babalik ba siya sa It's Showtime, tapat niyang sagot, "Ang pagbabalik kasi sa availability ng schedule." Kasunod nito ay nagpasalamat siya. "I really love Showtime. I'm really grateful to Mimi for giving me the opportunity to be on It's Showtime." Ibinahagi rin ni Shuvee na nakipag-ugnayan na siya kay Vice Ganda upang linawin ang mga issue, ngunit hanggang ngayon ay wala pa siyang natatanggap na tugon. Aniya, "Meme, I was always honest about my feelings to you. I never lied. I'll wait po. I'm here to wait naman po and tomorrow we will see each other po sa taping, so maybe we can talk things out." Para sa sariling kapayapaan, pinili niyang i-deactivate ang kanyang X account upang mapangalagaan ang mental health. "Masakit din kasi pag sobra sila nagje-judge, as in di ko nasasabi ang saloobin ko. Parang pinagtutulungan ako ng lahat. Ano bang maling ginawa ko? May tinapakan ba akong tao? May ninakawan ba ako? May ginawa ba akong kamuhi-muhi?" Ani Shuvee na ramdam ang sakit ng pagiging hindi nauunawaan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, positibong tinapos ni Shuvee ang panayam. "I made decisions before, but I'm really confident to say right now, you're facing the better Shuvee."